Good day mga ka-J T sa Kalam. Good morning pala po sa lahat. At ito po, paalis po kami ng magkakapatid at pupunta po kami na Manila at maggagala po ata kami. At shoutout kay Ate Iska at kay Ate Baby. At ito, Tol Marlen. Ah, ayan, si Ate Iska, oh, ang aga-aga na sa Lugawan. At ito po yung mga sikat sa amin Lugawan. Ayan, si Ate Baby at si Ate Iska. Pag po inabot ko yun ng tanghali, minsan wala na, minsan meron pa. At ito po, dumaan po kay Ate Sana, ang kanyang karibal na matagal ng panahon, dekada na, at si Kuya Ekot. At shoutout kay Ate Aton na nagpunta ng Baguio. At dito po syempre, uh, makikita nyo po yan na uh, umagang umaga po, walang naliligo, napakalinis po ng aming resort mga ka-J T. Uh, masarap po maligo dyan sa umaga, uh, lalo sa gabi. Pero ako hindi na po ako naliligo dyan at syempre ma medyo ginawi na po. Pero dati po nung bata po ako, lagi po ako naliligo dyan sa resort namin. Ang tawag po namin dito ay Ilog Sala mga ka-J T. Ito po yan sa aking zone. At ayan po, palabas na po ako sa ano, para kunin yung sasakyan. At dito nakiparada po tayo sa Villamia, sa mababait na tropa dito. At doon sa bagong manager na si ano, mabait. At ayan, basta kukunin nyo lang po sa umaga yung sasakyan nyo at huwag nyo ipabababad. At pagka po meron silang customer at uh, kailangan nyo rin po siyang ilabas mga ka-J T. Pwede naman po kayo makisuyo dito, makikiparada, lalo pag may bagyo, payag naman po sila. At siyempre sa umaga, kailangan nyo lang pong alisin. At ayan, magpapakita po ang bida mga ka-J T. Medyo nakapaligo na po tayo, iba na po yung damit natin. At ayun, uh, palabas po kami at kakakunin namin ang aking pamangkin dun sa kanyang trabaho. At ang dinaanan po namin, siyempre hindi maaaring hindi ako mag-Skyway at mag-S L E X. Kasi paparting Manila po tayo at pumunta po tayo sa may papuntang Luneta, Intramuros mga ka-J T. At ito po, palabas na po kami, na sundo ko na po dyan yung kapatid ko. Ayan po, sa umaga lagi ay mga nabiyahe po yan papuntang school. Mga estudyante po, mga elementary, high school po ang mga biyahe ng mga tricycle na yan. Puro mga taga rito po yan. Dito po sa amin mga ka-J T sa Los Nab City. At yan, palabas na po ako. Nakita nyo naman po, bukas pa yung mga parol, uh, open pa, light pa po. Kasi po medyo maaga pa po ito, five thirty to six A M po ata ang oras na ito mga ka-J T. Nalimutan ko na po kasi hindi ako nakatingin sa oras. Pero lumabas po ako ng bahay ay five thirty. At dito po mga ka-J T, dinaanan ko lang po yung isa kong kapatid, si manager number one. At uh, ang kasama ko na po dyan, si manager number two. May importante lang po kaming lalakadin at susunduin. Tapos may kukunin lang po kaming papers. At ayun naman po, ay okay naman po at natapos po. Mangingibang bansa na po ako mga ka-J T. Ayun po yung lalakadin namin. De, joke lang po. Uh, basta po may makikita nyo na lang po sa vlog ko kung saan ako pupunta. Malimit po dito lang sa Calamba. At sa lagi pa, pag lagi po ng pag-ulan, ilang araw na po tayo hindi nakaka-ride at hindi po nakakaalis kasi ayan po, nakita nyo naman po, napakasama ng panahon mga ka-J T. At after po doon, sa Calamba lang po na ulan, pero pagdating po dito sa may Cabuyao, Santa Rosa, Pamanila, ayan po, ganyan po kainit. S L E X po ito mga ka-J T. At alam nyo naman po, dadaan tayo ng Skyway kasi papuntang Intramuros. Yung ibang way naman po yung dadaanan ko na iiwas ko po sa traffic dahil po ngayon ay holiday mga ka-J T. Ay, holiday ano, December uh, mga ka-J T. Month ng December, talagang lahat po ay traffic. At ayun uh, mga ka-J T.
Dire-diretso lang po tayo dyan sa S L E X na yan. At sasampa po tayo na papuntang Skyway mga ka-J T. Alam nyo naman po nang hilig kong dumaan ay sa Skyway. Pero ang daan po natin ay sa papuntang terminal, mga na, ano, airport mga ka-J T. Doon po tayo dadaan, tapos uh, dire-diretso lang po yun at dadaan po tayo sa Newport City mga ka-J T. Ito, uh, medyo wala na pong ulan pero makulimlim po yung kalangitan. Hindi ko po alam kung may bagyo ba o masamang panahon, basta pag-alis po namin sa may amin, sa town namin, ay maulan po. At dyan magkakasabay na po kami, magkakasama na po kami magkakapatid, uh, mga aking mga eldest sister. Tapos uh, dire-diretso lang po tayo dyan mga ka-J T. Uh, makakaranas po tayo ng katrapikan dyan, lalo sa may Skyway. At ayun nga po, sa may Calamba City lang po nag-uulan, pero pagdating po dito, ayan, kahabaan po yan ng Santa Rosa to pa, pa Manila po mga ka-J T. At after po dyan mga ka-J T, syempre lalampas lang po tayo dyan sa S L E X na yan at papanik po tayo ng Skyway. At dito po, Skyway na po yan, yan ka, ibabawa na yan. At dito po nakaranas po na tayo ng traffic na nito. Kahabaan po ito ng Skyway papunta po ng N A I A Terminal mga ka-J T. At ayan, medyo may kahabaan na ng traffic. Wala po tayong pag-iikutan dyan dahil po Skyway yan. Wala pong ibang alternate route yan. Kaya magtitiis ka na lang po pa sa kalsada na to mga ka-J T. Pero hindi naman po ganun ka-heavy traffic. Moving naman po yung traffic kahit pa five five, G's ang takbo, okay lang po yan. Basta wag lang naman po bumper to bumper na hindi po nakakapanakbo. Ah, hindi po naandar ang sasakyan mga ka-J T. At uh, syempre mga ka-J T, tiis-tiis lang po yan. Medyo mahaba pa po yung tatahakin natin dyan kasi papunta po tayo ng Intramuros. At doon po malapit yung office sa, ng aking pamangking susunduin. Doon po pala office niya. At yun, makikita nyo po kung saan siya ang office. Government employees po ang aking pamangkin na anak ni Ate Janet. At si Engineer Carl Michael Lucy, anak ni Kuya Mike. At yung mga binabanggit ko, syempre mga kakilala ko po yon sa mga nanonood po rito. Uh, maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo. At maraming salamat po sa mga nanonood at nagpa-follow sa akin. At minsan, syempre, uh, natutuwa tayo. Nakakaabot ng one hundred yung ating viewers. Minsan, sumasobra pa. Lalo pag may bagong video. Uh, maraming salamat po sa mga nagpa-follow at uh, mga viewers natin, mga sumusuporta. At dito po, dire-diretso lang po tayo dyan. Yan, pababa po yan. May makikita po kayo dyan ng loading station ng R F I D, uh, install, installationan. Uh, kailangan nyo po kasi mag, ano, magpa-install ng R F I D uh, dito tsaka sa Norte kasi in-implement na po nila na bawal na yung walang R F I D. At ito po, ayan, makikita nyo po yan mga ka-J T. Ayan po yung install, installation uh, area nila mga ka-J T. Pagkalampas po doon sa tulay na yon sa may papuntang C five exit ng S L E X, ayan po, makikita nyo po yung may cover na yan. Yan, dyan ho kayo magpapa-install at dyan kayo magpapaload. Kaya wala pong dahilan na hindi nak-, nakalimutan nyo. Kasi dito pa lang, meron na ho sa Skyway, sa unahan pa lang, tapos sa Canlubang, sa gas station, marami pong paloadan. At ayan, may nakita po akong lumipad na eroplano. Hindi ko po alam kung saan pupunta at sana one day, uh, makasakay po ulit tayo ng plane mga ka-J T. Sana po may mag-sponsor at talaga naman pong kung tatanungin nyo ako, sagana lang po ako sa hangin sa katawan pero wala po akong kapera-pera mga ka-J T. Uh, mahilig lang po tayo mag-video at ayan, uh, nakita nyo naman po si manager number two at uh, syempre magpapakita tayo. Uy, uy, medyo payat na, J T sakalam. Konting diet pa, seventy-seven, uh, pababain pa natin hanggang seventy-six point five. Ayun mga ka-J T. Siyempre, uh, yung isa pong kapatid ko ay nasa likod. Ayan, pa, nag-ano lang po tayo sa tawag dito sa traffic. Pero ayan, uh, malapit, malapit-lapit na po tayo doon. Paglampas nyo po doon sa booth na yon, uh, ng loading ng R F I D, malapit na po dyan ng terminal. At ayan, nakalampas po tayo doon sa traffic na yon. Tapos ito, papanik na po tayo ng terminal. Ang labas po nitong terminal na to, ang exit po nito ay sa may Newport City mga ka-J T. Yung Newport City po ay pagkakaalam ko, hindi ko po alam kung Pasay o Parañaque nakakasakop dyan. Basta yan ay papanik lang po yan. Puro Skyway lang po yan. Yung dadaanan natin, ang exit na po niyan ay papunta na pong Entertainment City. At ayan, papanik na po tayo dyan. Ang exit po nito ay pagbaba po niyan tulay na yan, yung bridge na yan, yung Skyway na mataas na yan. Ay papunta na po New, Newport City mga ka-J T. At ito po, uh, syempre, uh, bababa na po yan at uh, kukurba lang po, papanik po kayo ng bagya mga ka-J T. Pero dito ingat-ingat po kayo kasi nagiging one lane lang po ito. Tsaka medyo nakakaano na ang pagkurba ay medyo slight-slight lang naman kasi bawal naman po dito yung mga heavy uh, na truck. Pero pwede po yung mga six-wheeler, tapos may ano naman po na timbang mga ka-J T. At dito po, ayan, paglabab-, pagbaba nyo po dyan, Newport City na yan, tapos Campo, uh, Bonifacio, yung nasa baba niyan, sako pa rin yan, tapos dire-diretso lang po yan. Uh, may exitan po dyan, tapos uh, ang exitan niyan ay Terminal one three, uh, one three four, tapos ang susunod ay one two. Uh, hindi po kayo dadaan doon, uh, papunta po kayo Entertainment City, Cavite, uh, Macapagal at Entertainment City, papunta pong Okada, yung sikat pong hotel mga ka-J T. At doon, na doon po tayo dadaan, sa may papunta rin pong Macapagal. At doon po kasi wala pong stress. Uh, hindi po kayo masyado may stress dahil mga guard lang po, tapos may mga uh, enforcer, pero kita po sila, hindi po sila nasa blind spot. Tapos igaguide lang po kayo. Compare po dun sa ibang lugar dito sa Manila, ay eh medyo nakakatakot pa pag nakita nyo yung enforcer kasi minsan nasa blind. Hindi po ako sigurado kung tama ako o mali, pero dito sa may uh, papunta pong uh, Soler sa may M O A, uh, nakikita ko po nasa gitna po sila at kita nyo po wala po sila sa blind spot at hindi po kayo basta huli. Maliban lang po talaga kung maling-mali yung uh, inyong pagmamaneho mga ka-J T. Basta ito ay uh, extension po to ng ano ng Skyway papunta po ng uh, Terminal one and two, tapos uh, Cavite, Macapagal, uh, Entertainment City, uh, doon po tayo dadaan. Basta ako, ko nasa kaliwa na po dyan kasi pa ang kanan po ay papa-terminal po na one and two, tapos ang kaliwa po ay siyempre paikot po yan sa may papuntang Macapagal mga ka-J T. Basta mababasa nyo lang naman po yung mga signage, hindi ho kayo mapapaligaw dito at maligaw naman kayo, pwede naman kayong pumalik sa Skyway ulit. Kaya lang medyo malayo ang ikutan nyo pagka bumalik kayo ng Skyway. Doon po sa baba may da- old na daan naman po. Uh, Pembo, Pembo ba o basta ho yung baba ho ay parte na pong Baclaran, Sucat mga ka-J T, Parañaque. Uh, Sucat pala, hindi pa, sorry, Parañaque, Parañaque po pala. Tsaka Baclaran po yung ilalim na yan mga ka-J T. At yan, makikita nyo po dyan. Uh, pagkakaalam ko, Pasay po ang may sakop dito. Doon ho tayo dadaan sa may Overload Pares ni Diwata mga ka-J T. Doon po kasi medyo hindi ho traffic. At makikita nyo po yung dadaanan ko na kung gusto nyo mapaluwas na medyo hindi ho matraffic. Dito po kayo dumaan. Ang labas po nito ay P I C C na po ang exit ko dito mga ka-J T. Pero exit po kayo dito sa may Entertainment City. At dadaanan nyo po yung magagandang building at magagandang hotel. Magkasunod po yon. Isang uh, sikat na sikat na alam nyo na po, nabanggit ko na kanina, makikita nyo naman po na parang gitara. At sumunod naman po doon ay isa rin po sikat na uh, hotel. Eh, nagsisimula sa letter S at uh, alam nyo naman po yun mga ka-J T, medyo heavy-heavy po ang gastusin doon. Pag po kayo nakapag-hotel doon, pag nakapag-book, talaga naman pong pera-pera po talaga ang pambayad. Nako po, ako hanggang labi lang po noon, lalabas na uli ako. Wala naman po talaga ako yung pambabayad. Puro lang po ako kwento mga ka-J T. Totoo naman po yan. Real talk po yan, sinasabi ko sa inyo. Ah, yung pag-alis-alis ko naman po ay sponsor po ng mga kapatid ko. Kaya natutuwa nga po ako sa mga ate ko. At hindi po ako inuu- iniiwan pag sila aalis. At ayun, lagi po akong nga mga ka-J T. Puro lang po ako hangin sa katawan. Totoo po yun mga ka-J T. At ito po, ah, siyempre, papunta na po tayo ng Entertainment City. Ang una pong exit niyan ay papuntang Cavite. Ang pangalawa pong exit niyan ay papuntang Entertainment City. Ang dire-diretso po niyan ay Macapagal Avenue. Pero dito rin po yan sa may Pasay mga ka-J T. At ayan po, makikita nyo na po yung mga signage na yan. At uh, hindi naman po kayo maliligaw. At ayan, una po Cavite. Tapos ang sumunod po ay Entertainment City mga ka-J T. Basta relax lang po kayo sa pagdadrive nyo dito. Hindi naman po kayo maliligaw at basta basahin nyo lang po. At lagi nyo naman po makikita yan na pag lagi nyo po kayong dumaan dito. Ayan, kakanan na po tayo dyan kasi Entertainment City na yan. Na pagbaba po niyan at makikita nyo na po dyan yung sikat na hotel. Uh, kukurba lang naman po kayo dyan. Pagbaba niyan, uh, susundan nyo lang po yung mga kurbada na yan. Tapos mamamalagi na po kayo sa kanan kasi yung pinakadulong-dulo po nito ay dead end. Kakanan po kayo. Pag kumaliwa po kayo ay papunta po kayo na loob ng hotel na yan, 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 yung Okada na yan. Yan po, Okada po yan mga ka-J T, makikita nyo po dyan, kulay green. At ayan, sundan nyo lang po yung kalsada na yan, tapos makikita nyo po yung building na sa kaliwa na yan. Malapit na po kayong mag-dead end dyan, mga two hundred meters mga ka-J T. Kaya na malagi na po ako dyan sa kanan, siyempre, ay, kaysa mag-swerving po tayo, baka makabangga po tayo o may mabangga sa, may bumangga sa atin sa likod, nakakahiya naman. Ayan, nakikita nyo naman po yan. Ayan, ah, ayan na po yung hotel na sinasabi ko sikat na sikat sa inyo, mga ka-J T. At ah, lumampas lang po tayo dyan. Ayan, nabasa nyo naman po yan, letter O. At ah, dire-diretso lang po yan. Pag natumbok nyo po yung kulay blue na building na yan, dead end yan, may stoplight yan. Kakanan na po kayo, ayan, sa may brown na yan, na building na yan. Pagkakanan nyo naman po yan, yung isang sikat na hotel na naman po ang makikita nyo, mga ka-J T. Napakasarap pong dumaan dito, napakaluwag, tapos uh, wala naman po masyadong enforcer. Ang kalimitan po dito ay security guard nila. Pero pag naka-exit po kayo dito, uh, doon na ho ang daanan sa may Roxas Boulevard, meron na po mga enforcer. Ingat-ingat lang din po tayo sa pagmamaneho para hindi rin po tayo nasisita ng enforcer. At dito po may nadaanan po akong S P G, hindi naman po kami pinara kasi mga naka-seatbelt naman po kami. Basta itong daan na ito ay pwede rin po kayong dumaan ng papuntang Maynila nito. Uh, Roxas Boulevard nga lang po ang daan nyo. Ito po ginagamit kong alternate route pagka po alam kong medyo may traffic na po dun sa may papuntang Taft Quirino mga ka-J T. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo. Ang laki, ang laki po ng premyo nila oh, mga ka-J T. Kung ba gusto nyo po lumaro, uh, ayan po ay Soler. At uh, yung kanan po niya, puro rin po mga tawag dito, uh, mga mall din po yan. At after po namin makalampas doon, ito po yung kalsadang dadaanan, napakalapad po. Kaya sabi ko dito, kokonti po yung uh, mga sasakyan dito at may mga bawal na sasakyan dito. Alam ko, pampasero, bawal po, tsaka mga bike. Pero hindi naman po kayo masyado mahihirapan dito kasi straight-straight lang din. Tapos tatandaan nyo lang yung mga street-street at yung mga stoplight at uh, lalampas po tayo diyan sa building na yan. Uh, yan ay parte po ng ano yan, ng M O A. At ayan, ang M O A Arena. At madadaan lang po tayo dyan ng straight kanan, tapos pangalawang kanto, kanan uli. Dahil circle po yan, makikita nyo po dyan yung globe, uh, yung kanilang ob, ano mga ka-J T, uh, yan yung pinaka-marking nila. Pag nakita nyo po yan, ibig sabihin nasa M O A na kayo mga ka-J T. At ayan po, napakalaki po niyan. Sa gabi po, napakailaw niyan, uh, pagka pinun-, nadaanan nyo po ng gabi. Ayan, straight kanan lang po tayo dyan kasi pa-circle yan. Tapos uh, may kanto dyan na papuntang Pasay yan, uh, papuntang Malibay, uh, Magallanes. Straight lang po tayo dyan. Tapos yung sumunod na kanto dyan, dyan na po kayo kakanan, papunta po ng G I S S, G I, G I S Pasay. Uh, ayan po, lumampas lang po tayo. Excuse me po. Paglampas po natin doon sa may Pasay Road doon, kanan na lang po tayo mga ka-J T. At uh, pagkakanan nyo po dyan, dire-diretso lang po tayo dyan. Wala na po kayong lilikuan dyan, dire-diretso na lang po yan, papunta ng P I C C yan. Uh, tapos sa C C P, doon po exit nyo pag nakita nyo po yung tawag dito, uh, Bangko Sentral. Pero dito pa, malilito po kayo dito paglampas nyo po ng tulay. At ito po yung sinasabi kong dire-diretso. Malapit na po tayo dyan sa Overload Pares na sikat na sikat dati. Ewan ko po ngayon. Eh, sikat pa naman din po siya. Kaya lang po medyo may Hindi ko alam kung may ano ba yung meron doon sa Pares na yon. At uh, paglampas nyo po ng bridge na yan, uh, dadaanan nyo na po dyan yung isang government uh, office mga ka-J T. At marami po mga nakain dito. Uh, basta dire-diretso lang pa yan. May nakita kami siklista at uh, pwede na po ang mga siklista dito, lalo sa may M O A sa likod, sa may tabing dagat. Dire-diretso lang po tayo dyan. Ang una nyo po madadaanan ay isang government uh, office na sinabi ko kanina. Tapos uh, uh, overload Pares na ni Diwata mga ka-J T. Pero hindi pa po ako nakakakain dyan. Ayan, makikita nyo naman po. Hindi na ho ganun kahaba yung pila niya. Tapos ayan, uh, yung G S I S. Uh, sa mga pupunta po ng G S, G I I, G S I S na main, uh, pagkakaalam ko po ay dito sa Pasay. Ayan, medyo nabubulol po tayo mga ka-J T. At after po magka, makalampas dyan sa G S I S ay overload Pares na. Uh, dire-diretso lang din po tayo dyan. Medyo may makikita kayong maliit na circle. Uh, dadaan po kayo doon. Papunta na po yun ng uh, P I C C. Tapos uh, unang stoplight, kaliwa na dahil yun ay sa may Bangko Sentral. At ayan, pagka diretso nyo lang po dyan mga ka-J T, ayan yung overload Pares mga ka-J T. Ayan, ang dami naman din pong mga nakaparada pa, pero hindi po ako nakakita ng pila ng pagkain. Ayan, ito yung sinasabi ko after nyo po dun sa lugar na yon. Kakanan lang po kayo dito sa slate na to. Tapos sa uh, yung dire, dire, dulong-dulo nito, dead end, kanan lang po kayo. Tapos pagkakanan, uh, kaliwa ko kagad. Ang unang kanto, kaliwa. Ayan, yung dead end na yan mga ka-J T. Kakanan lang po tayo dyan. Tapos, uh, slight drive lang din po. Ayan yung dead end nito. Uh, kakanan lang ulit tayo. Uh, P I C C na po yan, uh, mga ka-J T. Yung lugar na yan, nasa parteng kanan. Diyan na po yung mga gumagraduate, nagmamasteral. Tapos mga ka-J T, uh, yung dulong-dulo po nito, kakanan lang po kayo. Pagkakanan nyo, kaliwa kaagad. Tapos pagkakaliwa nyo po, uh, kanan lang uli. At makikita nyo na po yung straight line na yon. At ito yung sinasabi kong dead end. Tapos bigla po kayong kakaliwa dyan. Uh, papunta na po yan ng C C P naman, mga ka-J T. At dito po, uh, medyo malapit na po tayo sa Roxas Boulevard. Doon sa diretso rin po yan, may Roxas Boulevard din, din, din po daan dyan. Nabubulol po, sobre, sorry po mga, mga ka-J T. Pero wala pong left turn. Dito po tayo sa may papuntang C C P mga ka-J T para po may left turn. At uh, ang tutumbukin po nito ay nasa kaliwa sa may stoplight na Roxas Boulevard ay Bangko Sentral. Tapos may building na mataas mga ka-J T. Yung Roxas Boulevard naman po ay pag na ano nyo, makikita nyo po may Maynila na kulay pula. Dire-diretso lang po tayo doon. Dadaanan natin Luneta, Gil Puyat, uh, Prescrino, mga ka-J T. Ito po yung mga dadaanan nyo po yan. Hindi naman po kayo maliligaw dito, basta lagi naman po kayo napunta rito mga ka-J T. At uh, kung sa ulo nyo na, basta ito may maano kayo stoplight dito. Unang-unang stoplight po ay kakaliwa na kayo kasi makikita nyo po dyan yung Bangko Sentral mga ka-J T.
At dito po, ayan, pagka ano po, ah, kaliwa na po tayo dyan, yung sinasabi kong Bangko Sentral. Ayun po yung building na kulay red. Ayan, Bangko Sentral po yan. Tapos makikita nyo po yung Maynila na yan, kulay red na yan. Ito po, Roxas Boulevard na po ito. Kahaba na po ito ng Roxas Boulevard. Ito, marami na po tayong dadaanan dito. Dolomite, ah, U S Embassy, Malate, ah, Luneta, Quirino Grandstand. Dire-diretso lang po dito hanggang sa makarating po kayo ng Intramuros. At doon po, siyempre, mag-U-turn lang po tayo or le-left turn dahil uh, makita nyo po na kung saan ko susundin yung aking pamangkin sa kanyang trabaho. Government employees din po yung pamangkin ko at uh, uh, sinuwerte po siya at uh, na-regular mga ka-J T. Uh, ang bakar po noon, yung uh, kilala po dito sa Pansol yun, si Sir Art. At nung nakakaya siya nakapasok sa government na office mga ka-J T. At ayan, dito na po tayo sa may parting Luneta. Malapit-lapit na po tayo sa office ng aking pamangkin. At sa lahat ng mga nanonood sa akin at nag-view at nagpa-follow, maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, saka lang po kayo para sa akin. At ayan, dire-diretso lang po tayo dyan. Ang diretsuhan po nito ay Intramuros. At doon nga kami dumaan mga ka-J T. At uh, kinaon ko po siya dyan. At ayun, uh, pag-ikot po namin at inantay lang po namin siya sa baba ng office niya. At makikita nyo naman po kung anong office ng pamangkin ko. Isa rin po, talagang sa government employees din po siya. Napakasarap naman po magtrabaho sa mga government mga ka-J T. At ayan po, dire-diretso lang po tayo dyan. Uh, sunod lang po tayo sa stoplight. Medyo malapit na po tayo dito. Ay, ito po ay kahabaan ng Manila din. Pero syempre, at uh, nakat na po natin. Pasok na po tayo sa office niya. Ayan, makikita nyo po siya dyan. Uh, yung kanyang office mga ka-J T. At yun, uh, naggala lang po kami at kumain. Alam niyo na naman po, ang mga kapatid ko, uh, ganun lang tayo mga ka-J T. At ito nga po pala, ang J T sa kalam nyo. Uh, see you on my next video. At hanggang dito na lang po muna tayo. Wait, wait lang po namin ang aking pamangkin. Ayan, oh, D P W H po, dyan po siya nagtatrabaho. Alam ko, main po ito mga ka-J T. Uh, kaya sa mga government employees, uh, galingan nyo pa po. See you on my next vlog mga ka-J T. Babu, hanggang dito na lang po tayo.